Yun, magandang hapon mga kalods. Ayan po, may bumili po sa atin ngayong hapon. Buena mano, ngayong alas 5. Napakatumal mga kalods dahil naulan. Pag naulan pa naman dito, bihira ang mga tao bumili sa malengke. Yan, napakatumal. Buti na lang, naligaw sila bossing. Namakyaw ng dalawang buong manok at 2 kilong baboy. Ayan, chinachap natin siya. Waiting tayo. Halos 2 oras ako nag-antay sa customer. Ang haba ng ano ko, pahinga. Kakaantay ng customer dahil natumal nga po. Ayan na po, chinachop po natin. Thank you, sir. Naligaw kayo. Nagkaroon tayo ng benta ngayong hapon. Maraming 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 salamat. Ayan. Ayan, thank you, idol. Maraming salamat ulit. Sa upo na naman tayo. Mag-aantay naman tayong customer dahil wala talagang tao, naulan dito sa amin. Ayan, thank you. Thank you for watching mga kalods. Salamat. Thank you po. Salamat mga Lodi. Walang sawang pagsuporta at manonood sa aking live at mga video. Thank you po ulit. Salamat.